Good morning guys sa inyong lahat. Nagbabalik po ang Batang Yagit. At sa umagang ito ay may gagawin po tayong activities dahil sa mga alaga ko napansin ko mayroong isang paika-ika. Dito siya. Kaya yun, baka natinik to ng ano, ng tinik ng palm oil. Kaya huhulihin natin ngayong umaga para matanggal yung tinik. Yan. Okay, huhulihin ko muna siya, no. Ito guys, napakalaki yung tinik na nasa sa kanyang paa. Ito, mahirap kasi ako lang nag-isa mag-video. Ito hinahawakan ko. Ang laki. Kaya tanggalin natin to para mawala na yung pamimilay niya. Okay, dali lang. Hirap. Okay. Tanggalin natin to. Yung kutsilyo ko. Ito guys. Ito, tanggalin natin. Kalaki guys, oh. Kalaki ng tinik na nabunot ko, oh. Yan. Kaya pala pa ika-ika siya. Kahapon ko pa ito napansin. Yun. Okay na. Okay. Yun na guys, nabunot na yung yun, maganda na yung takbo niya. Nabunot na yung tinik eh. Yun. Guys, hanggang dito na lang po muna at next video na naman po. At maraming salamat nga po pala sa mga sumusuporta sa aking video. Salamat po at magandang araw po sa inyo.